Good morning. Bakit hindi mo ginising si mama? Oh, sus. Oh, sus. Oh, sus. Ang buntuti. Eh. Wigil, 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 wigil. Good morning. Today is what? Saturday. Oh, Lord. Mama sa work. I love you. Saan tayo punta? Sus. Oh, si Summer, guys. So, pag sinabing, saan punta? Ang bilis. Oy. Oh, oh, oh. oh. Inaamto ka pa nga. Oh, ano? Aras ka gumising? Asus, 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 naman ang sus, ang sus, ang sus, ang sungit naman ng mata. oi eh. saan tayo punta palangga? At Jollibee? Na, punta tayo sa Jollibee, bilit tayo chimkin. Oh, let's go. Oh, let's go. Chimkin, Jollibee. At <laughs> Jollibee, oh, tara, let's go, let's go. Ala, ala, ala guys, oh. Ala, mag talaga siya, oh. <laughs> ah, chimkin, bilit chimkin. Ah, tara na, let's go na, let's go. Asus, asus, ansas. Ang haba ng usoy. O, tingnan nyo ang buntot. O, oh. Jollibee daw, o. Oh. Bili, chimkin. Hala, chimkin, na, Chimkin, sarap. Mmm, sarap. Bili tayo, let's go. Kuyuy. <laughs>